Ayan si Renzo. Ayan. Meron siyang hinahanap diyan sa puno ng puno na wala nang kadahon-dahon. Ayan, di ba? Oh, ano yan, Renzo? Anong inaamoy-amoy mo dyan? Ha? Ayan na yung mga puno na noon ay kay ganda at napakaganda ng mga kulay ng mga dahon. Ngayon, wala na yung mga dahon nila. Ayan, di ba? Pinakita ko ito sa inyo noon. Renzo, ano hinahanap mo dyan? Ha? Ano hinahanap mo dyan? May naaamoy si Renzo siguro. Ayan. So, it's a lucky day today na walang snow. At nakakalakad-lakad pa kami ni Renzo kahit paano na malamig na, pero hindi pwedeng lumabas ng walang mga winter clothing. Yan. Ang wala lang ako ay yung snow boots ngayon kasi wala pa naman yung makapal na snow. O, diba? Kapag andyan na yung makakapal at lahat na yan ng ano na to, yung mga green na to na grass ay hindi na green, kundi puro white na siya. O, diba? Yan. So, walking time for Renzo. At hindi pwedeng hindi ilakad ito. Winter, spring, summer, or fall. Ayan. Kailangan nilalakad. Ayan, ayan ang kanyang exercise. At nasanay na siya. Kahit malamig. Ayan siya. Nangihila pa. O, diba? <laughs> Ay, nako, Ayan. Halika, Renzo. Lakad-lakad muna tayo kahit malamig. Let's go. Para makabalik tayo ng maaga. At makapag maki-live sa mga nang nagla-live ngayon. Kasi ang uso ngayon ay live na lang ng live. Ewan ko kung kikita dahil ang balita sa ads on Reels ay talagang hindi ka na talaga kikita ng maganda. Bakit? Kasi Natandaan nyo ba yung sinabi ko na in every view or 1,000 view sa ating reels is 0.001 lang ang kitaan. Kapag mayroon kang 1 million views, wala pang $1. Siguro $1 lang something. Kaya napaka tumal ngayon ang kitaan sa reels. Kaya mag-post na lang tayo ng long videos at isang reels sa isang araw. <laughs> Kasi hindi natin maasahan ang mga reels na yan. Parang nakakatamad. Pero okay lang dahil nag-i-enjoy tayo. Enjoy, enjoy na lang talaga ang mapapala natin dito. Kala natin kikita ano. <laughs> Eh, bibili ka ng patala para mayroon ka namang kaunting appreciation sa mga ibang nagre-reels. Oh, tapos yung internet, magbabayad ka. Alam nyo ba na dito sa Canada, ang mga tao nagtatrabaho lang para pambayad ng bills. Minsan nagdodoble ng trabaho, triple, para may pambayad sa bahay na inuupahan or binabayaran. Pagkatapos, akala nyo ba pag nag-retire, doon mo na ma-appreciate yung ano, nandyan pa rin ang bayarin. Pag nag-retire ka dito, <laughs> andyan lahat. So, <laughs> kaya napaka-stressful ang manirahan sa first world country. Lalo na dito kasi depende lang yung bansa na ito sa mga tao, sa mga nagtatrabahong tao. Bakit? Wala ditong mga malalaking minahan kagaya ng Saudi Arabia. Kayang-kaya ng government na bigyan ng mga support yung mga, lalo na yung mga matatanda at saka mga bata. May mga ano yan, pension. Eh dito hindi.
Kahit na may ano ka, kahit na may pension ka pag nag-retire ka, hindi ka pa rin makaka escape sa mga bayarin. <laughs> Kasi mas kailangan mo na yung gamot. Although, libre nga, pero may certain amount pa rin na binabayaran sa ngayon sa mga gamot. Oo, libre nga yung manggagamot, pero <laughs> pag ikaw tiningnan ng libre, <laughs> bilangin mo lang yung minuto para makita ka ng manggagamot. Ah, di ba? <laughs> Whereas kung private, ang ano, private na doktor o yung binabayaran natin, eh talagang ano, titingnan lahat. Ayan. Kaya ganoon. Kala nyo ba napaka dali at napakagandang mamuhay sa malalaking bansa na kagaya ng bansang kinaroroonan ko? Hindi. Kailangan work hard ka dito mula sa time na magtrabaho ka hanggang sa tumanda ka. Ayan. Hanggang sa mamatay ka, <laughs> mayroon pang tax babayaran. O, diba? Kaya tuloy-tuloy lang talaga. Ayan. Yan yung dating ano na. Ayan siya. Wala na yung mga puno na dati magaganda, magagandang tignan. Halika nga, Renzo. Tignan natin ulit yung <laughs> paborito nating puntahan dito. Yung mga bulaklak na wala na. Ayan. By the time na dumating ang tawag nito, ang snow, ayan na sila. Oh, diba? Ayan. Wala na yung mga magagandang bulaklak. Ayan. Kaya, ang kulang na lang ngayon ay yung makapal na snow.
O, diba, Renzo? Ayan, ayan. Mas maganda nga yung may kasama kang gaya ni Renzo na madali na itong magsalita. <laughs> Kasi siya lang parati ang kausap ko. <laughs> Oh, diba? Ayan. Kaya ang maipapayo ko sa inyo, kung masipag kayo mag-post ng long videos at walang mga violation na makikita, doon lang tayo kikita. Yan, sa long videos. Minsan long <laughs> videos, ang haba-haba na video mo, nasa dulo pa lang, nasa dulo pa yung ads. <laughs> Oh, di ba? Kaya, ay, ewan. Ewan, Renzo. Enjoy na lang tayo. Ano? Yan. Ayan ang kapaligiran ngayon dito. So, nung spring, summer, autumn, napakaganda. Pag ganito na mga mag ano na, winter, ayan na siya, kalungkot, di ba? Kaya, ayan, enjoy, enjoy na lang. Enjoy. <laughs> At kung may time na magsaya, eh, we must take the advantage na makipagsaya sa pakikipag-live sa mga nandyan na mga naging kaibigan natin sa Facebook. Ayan, kaya thank you sa lahat sa mga nandyan na nakakasalamuha natin at walang sawang nanonood, di ba? Hiningal ang lola nyo. <laughs> Ang bilis kasi ni Renzo maglakad. Ayan, so bye for now. Take care. At huwag nating hayaan na mamula ang ating dashboard. Kailangan mag-post-post tayo talaga araw-araw. Pinapayo ko, long videos ang kailangan natin ngayon. O, di ba? At saka, kailangan panoorin din natin yung mga videos na nakakapagbigay ng mga knowledgeable na mga magagamit natin or matututunan natin para tayo ay maging successful na vlogger. Yun na nga sinasabi nila, kung wala tayong tiyaga, walang nilaga, di ba? Kaya have a nice day everyone. Take care and I love you all. God bless. Bye.